Good morning mga katalent, mga kamix. Ako po ngayon eh magluluto. Dito ulit kami ngayon sa aming kusin. Dito sa aming garden.
Ang laki na ng garden nyo.
Yan. Maggagayat muna ako ng ano, pangsahog. Ito, ito bigay sa manager. Ito yung pangunahing sampak, ah, sangkap. Sampak. Ito, sangkap. Saka ito, pamintang durog. Saka laurel. At saka merong pulbo pa. Parang pulbo, powder na ito na paminta. Ayan. Tapos, ito. Meron tayong sibuyas. At siyempre, yung luya at bawang. Ayan. So, sige. Gayatin na natin. At magluluto na tayo ng, nagkatay kasi ako ng dalawang pirasong tandang na manok. So, yan ang kakat, yan ang lulutuin natin andun. Pinakuluan na. Yan. Gayat, gayat, gayat. Ito po ay ano lang, simpleng luto. At dito kami nagluluto sa aming garden cuisine. Kailangan daw marami ang mas marami, mas masarap yung sangkap. Ewan ko lang, sabi nila, eh, subukan natin. Kasi dati pag ako nagluto, kakunti lang nilalagay ko mga bawang, sibuyas. Ngayon, damihan natin. At saka dalawang pirasong manok yun na tandang, kaya maraming karne nun. Malaki yun eh. Yan, ganyan lang ang paggayat niyan.
Ako hirapan ng puso nangungulila. Natutulog po yung aming ano, boss, anak ng boss. Paanak pa ah.
Tulog ako, sabi mo yan!
Yon. Okay. Atin na pong simulan ng pagluluto. Ayan po ang aking cameraman. Dumating na. Cameraman! Ayusin mo yung pagka-cameraman mo ha. Kunin mo yung buong ano, yung kusinero at saka pati yung niluluto. Ganyan malayo, nakatutok na yan. Okay, sige. Okay, magluto tayo ng dalawang pirasong tandang na manok na malalaki. Ang isa po ay nagkakabigat ng timbang ng isang dalawang kilo, no? Isa, no? Mahigit. So, may limang kilo kaming lulutuin ngayon na manok. Karning manok. Okay, luto na tayo. Simulan na natin magluto ng dalawang pirasong tandang na manok.
Pa?
Oh. Uy, nakabidyo na yan.
Pa?
Ito, ang una natin ilagay ay, ay ang bawang.
Hindi. Inayos ko lang yung ano, yung rice cooker.
Yan na.
Pa? Lumapit ka.
Ang sunod ay pagsabayin ko na.
Ilabas mo na.
Pagsabayin ko na ang dalawang klaseng ano.
Ilabas ko na yung mga upuan.
Oh. Sili ka dyan, ah.
Mamaya na yung sili kasi meron tayong boss na hindi kumakain ng sili. Mamaya. Ako, gatngating ko yan sa harap ng ano. Harap ng kamera. Ah!
Puta.
Okay. Asa na yung aga na?
Lagyan mo ng tubig yung jug breaks.
Aga na yung limang kilong manok. Karne.
Breaks, yung tubig! Yung tubigan! Yung... Wala nang to, wala nang ano doon binabantayan. Ah, oo.
Ito po. Ang ating
Hindi kita. Ah.
limang kilong manok na karne. Ilalapag ko na. Ito ang paglapag niyan.
Ang hapon lang yan.
Yup!
Oh, tingnan mo.
Sayang, pwede pa to.
Uy, ugasan mo!
Pwede to. Sayang, wag sa aso.
Uy, Vincent, i-stop mo naman pag nag-uusap tayo. Sas, kita. Ah!
<laughs> Ang problema na, <laughs> nagkanda tapon nyo.
Oh.
<laughs>
Ayos, wala na.
Lala.
Hmm, puro na uli ang pa. Itak na.
Oh, oh.
Maiwa yung pa.
Ayan na, ayan na. Haluan na natin.
Uy, Vincent, cameraman! Bumuli ka na dyan.
Ayun na pare. Ako na maglalagay ng tubig. Abot mo na.
Halo, halo.
Lapitan mo na.
Ayan po, lalagyan na natin.
M B I.
Hindi ko alam yung ano. Hindi doon. Mayroon doon nagpa parang two fifty lang ata kay Lin.
M B I kasi pre, online two fifty. Kumuha lang kami dyan kay Jenny. Kay Jen kami kumuha. Ay, di ba nag- nag-online kayo?
Oo. Madali lang naman.
Tapos, police clearance, barangay clearance. Pwede na yung ano, tinatanggap na ngayon number lang, tinatanggap, di na yung kailangan ano.